Tingnan natin itong mga kamatis ko. I-harvest ko muna, ha. Harvest tayo kahit gabi na. Ah. Panglagay ko sa salad ko, babaunin ko bukas. Ayan. Mm. Hayaan ko muna yun. Next, ano na naman yun. Saan pa? Dun. Ay, nahulog. Sayang. Sana sabay-sabay sila. Ay, oo, ay, oo nga naman. Pag sabay-sabay, hindi na makain. Hindi magamit. Sayang lang. Mm. Ay, may malaki ako doon. Paano ba? May nahulog ako eh. Sayang yun. Nahulog na yun. Ba? Nasa gitna-gitna pa yata eh. Ayun, nandun. Ah. Nasaan yung isa? Dalawa yun eh. Malaki doon pero hindi pa hinog. Ayun, nandun. Naku. Paano ba to? Paano kukunin? Ayun. Hello? Ito yung unang-una na bunga nito. Ngayon, nahinog na. Eh, come on. Yes. Ayaw mag magpakuha. Matigas din pala. Matigas ang ulo nito ay. Dalawang klase to, cherry tomatoes at saka ano, kuya. Kuya at kuya at ate. Mga ading ang mga to, maliliit. Wala na? Any more? Ayun, nandun. Sa gilid-gilid ah. Mahaba yung kamay ko.
Aha. Yeah, kunin ko yung maliit. Yun. Ang saya din, ang saya din pag ano pala, pag meron kang ganito, kahit, kahit kunti lang. Sana ganito na naman next year. Hmm. Wala na. Tama na yan. Parang, parang pag tinitingnan, parang grapes lang, no? Green na grapes. Hmm. Yan, ibinaba ko to kasi ano, mabigat. Nag-ano na yung ano niya, yung branch niya. Yan. Malalaki na. Mahihinog na yan. Yan siya. Okidoki. Yan ang na-harvest. Mm.